At sa ating mga pangunahin pong balita, diretsahan pong pinangalanan ng dating General Manager ng PCSO na si Royina Garma si dating Pangulong Rodrigo Duterte na siya umanong utak ng mga Davao-style na pagpatay sa war on drugs. Sa hearing po ng House Quad Committee tungkol sa drug war, sinabi ni Garma na merong pabuya pa raw na natanggap ang mga pulis depende sa kung gaano kalaki ang napatay nilang suspect. Ayon pa po kay Garma, sa meeting niya, nabanggit daw po kay Duterte ang tungkol sa upperclassman niyang si Napolcom Commissioner Edilberto Leonardo na nasa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG noong panahon na iyon. Inimbitahan daw ni Duterte si Leonardo hanggang sa nabuo ang isang task force. Dito nga daw po ay nag-umpisa ang reward system sa pagpatay ng mga drug suspect na ginaya umano sa Davao Model. Mula daw po 20 mil hanggang 1 milyong piso ang sinasabing reward sa mga pulis depende po sa level ng mapapatay na drug suspect. Dagdag pa ni Garma, si Leonardo umano ang mas malaking isda sa drug war dahil siya ang nagdedesisyon kung sino ang isasama at tatanggalin sa narco list.
Samantala, kaugnay naman
The Davao model involves three levels of payments of rewards. The first is the reward if the suspect is killed. Second is the funding of planned operations. Third is the refund of operational expenses.
Yan po ang bahagi po ng statement nito pong si dating PCSO General Manager Royina Garma.
Kaugnay ng balitang yan, idiniin ni dating PCSO General Manager Royina Garma si dating Special Assistant to the President at ngayoy Senator Bong Go. Ayon kay Garma, dumadaan daw noon kay Bong Go ang lahat ng dokumento at report ni Leonardo tungkol sa mga drug operation. Ang sagot naman ng Senador John, diversionary tactics lamang daw ang mga akusasyon ni Garma para daw malihis ang issue mula sa pagkakadawit niya sa kasong murder. Ang dating PNP chief naman ni Duterte na si Senator Ronald Bato de la Rosa, hindi rin naniniwala sa reward system daw sa drug war dahil wala naman daw silang pondo noon para rito. Naniniwala naman ang dating Chief Presidential Legal Counsel ni Duterte na si Attorney Salvador Panelo na purong imahinasyon lamang ang mga alegasyon ni Garma. Posibleng sinabi niya raw ito dahil sa pananakot sa kanya.
Hindi po naman daw nagulat si dating Senador Leila de Lima sa pagkambyo ng umano'y drug lord na si Kerwin Espinosa na dating nag-ugnay sa kanya sa illegal na droga. Ayon po kay De Lima, dati na po raw niyang alam na bumaligtad si Espinosa sa pagdawit sa kanya. Maging ang pagsisiwalat ni Espinosa na sumunod lamang siya sa kautusan ni nooy PNP Chief at Senador Bato de la Rosa na idawit ang kanyang pangalan ay narinig na rin daw po noon ni De Lima pero ngayon lang daw ito nasa publiko.
Sa hearing po ng House Quad Committee, inamin ni Espinosa na gawa-gawa lamang niya ang kanyang testimonya noon. Siya'y nagsorry din sa dating senadora. Pinag-aralan daw ngayon ng kampo ni De Lima ang mga kasong posibleng isampa sa mga nagdiin sa kanya noon sa mga kasong kaugnay po ng illegal drugs. Matatandaan pong ibinasura ng hukuman ang lahat ng kasong may kinalaman sa droga na isinampa laban kay De Lima na 7 taon pong nakulong.
Inudyukan naman ng human rights lawyer at dating Bayan Muna congressman na si Neri Colmenares, si Pangulong Bongbong Marcos Jr. na isumite ang mga pahayag ni na retired Police Colonel Royina Garma at Kerwin Espinosa sa International Criminal Court o ICC. Ayon kay Colmenares, may pag-aabuso sa karapatang pantao base sa mga naibunyag ng dalawa tungkol sa drug war. Makatutulong daw ang mga nalalaman ni Garma at Espinosa para ma-prosecute sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at dating PNP Chief Senator Ronald Bato de la Rosa. Inudyukan din ni Colmenares ang Department of Justice o DOJ na maghain ng kasong grave coercion laban kay De La Rosa gamit ang mga pahayag ni Espinosa. Nanawagan din ang dating mambabatas sa House Quad Committee na ipagpatuloy lamang ang mga pagdinig tungkol pa rin sa war on drugs.
Samantala, puspusan na po ang pagsasala ng COMELEC sa mga naghain ng kandidatura para sa BilangPilipino2025 mula sa higit na 180 Certificates of Candidacies o COC sa pagkasenador sa 2025, 66 pa lamang ang itinuturing ng COMELEC na lehitimo o valid na kandidato. Sa ngayon po, patuloy raw ang screening ng kanilang law department sa lahat ng senatorial candidates, kaya posible pa raw yang madagdagan. Tatanggalin sa listahan yung mga nuisance o pampagulo lamang. Kabilang daw sa mga magiging basihan para nga po dito ang mga sinabi ng aspirant ng makapanayam ng media noong COC filing. Extended po naman hanggang October 16 ang deadline sa paghahain po ng petisyon laban sa mga nuisance candidates. At kami po'y nakaantabay nga dito po sa pagsasapubliko ng COMELEC ha, doon sa listahan ng mga nominado ng mga party list para po naman sa ating pong cross-checking din. Yan pong ating inaabangan kung kailan po ito mailalagay po sa website ng COMELEC para po sa ating kanya-kanyang pagsusuri po sa mga sinasabi daw pong nominees ng mga party list organization.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.